Dahilan ng pagkaligwak agad ni Toni Fowler sa Batang Quiapo. Madaming nagbukas ng anggulo sa pagkaligwak ni Toni Fowler sa trending na trending na palabas ni Coco Martin na F P J's Batang Quiapo. Matagumpay ang palabas ni Coco Martin na teleserye na Batang Quiapo. Matapos ang kinakaharap ni Toni Fowler na controversial sa kanyang music video na lumabag sa Pornography Violence Act. Sa naging usapan sa Senado, naglabasan na ang mga kalaswaan at double meaning sa social media at dapat raw magawan ito ng aksyon ayon kay Senator Robin Padilla. Mapa hanggang ngayon pa rin kasi, hindi pa rin nakikita sa Batang Quiapo si Toni Fowler matapos ang pag-upload nito ng kanyang music video na inula ng pangbabatikos sa YouTube blogger. Kasabay nito, usap-usapan ngayon sa social media ang balita na napanood ni Coco Martin ang ginawa ni Toni Fowler na music video at nagbukas ng anggulo upang tanggalin ang blogger sa kanyang palabas na Batang Quiapo. Ayon sa isang staff sa Batang Quiapo, "Hello, isa po ako sa staff ng Batang Quiapo. As of now, hindi pa din tinatawagan si Toni Fowler para sa kanyang taping sa Batang Quiapo. Napanood kasi ni Direk Coco Martin ang kanyang music video. Hindi nagustuhan ni Direk ang music video ni Toni at baka hindi na natin siya makikita sa Batang Quiapo." Hindi pa din malinaw na dahilan kung isa nga sa dahilan kung bakit naligwak agad si Toni Fowler sa Batang Quiapo ang kanyang music video na makikita naman natin sa music video na ito ay masesela na bahagi ng katawan na isang laruan na pinapakita dito. Hindi ito naging magandang imahe sa kabataan. Ano sa tingin mo ang naging dahilan ng hindi na makita sa Batang Quiapo si Toni Fowler dahil ba sa kanyang music video? Comment mo sa ibaba. Yun lamang po, maraming salamat po sa panunood.